Nakitang patay sa loob ng kanyang bahay sa Sulop, Davao del Sur ang isang negosyanteng Filipino-Chinese. Ayon sa anak ng biktima, posibleng pinahirapan pa ang kanyang ama.
Naniniwala ang mga kaanak ng biktima na may kaugnayan ang pamamaslang sa away sa lupa. Makibalita tayo kay Sheila Vergara ng G M A Davao.
Patay na nang makita si Romeo C. sa loob ng kanyang bahay sa Barangay Talao, Sulop, Davao del Sur. Ayon sa kanyang mga kaanak, puno ng sugat sa ulo at pasa sa katawan ang kanilang padre de pamilya nang makita nila noong Martes. May marka rin ng lubid sa leeg ang biktimang Filipino-Chinese.
Pag abot nimo diri, dito naman kita na murag gitorture man siguro ni kong papa. Naa man siya na siya buno igo diri, tama diri. Tapos na po siya murag gibag-idan o kanang P C diri mo ni, ni puti ang iyang likod, na, na pasnit ang panit sa likod. Tapos na po siya tama diri o parang gituok po siya te. Na po siya diri.
Kilalang negosyante at may-ari ng malawak na lupain sa Davao del Sur ang biktima. Paniwala ng kanyang anak, may kaugnayan ng krimen sa away sa lupa.
Basig kanang tungod sa kay strikto sa kong papa ba dito sa yuta. Nay na nasuko siya ana. Murag ang ako lang pong kunan kato lang yung pong mga nasuko siguro katong mga naistriktuhan niya sa yuta.
May mga sospek na ang pamilya C pero hindi pa pinapangalanan habang patuloy ang investigasyon ng pulisya.
Pakandaka na to postmortem para maklaro kung unsa gyud cause sa death sa victim.
Sheila Vergara, Nagbabalita, Pilipinas.